Ginaprioridad sang nabilin nga pamilya nga mahatagan sang disente nga lubong ang setenta y dos anyos nga lola nga napatay matapos ini nga nalapakan sang isa ka ten-wheeler truck sa Barangay Baldoza, La Paz, Iloilo City. Sa interview sang Bombo Radyo kay Raquel Balasa, hinablos sang biktima nga si Edita Lacote Caboberde, gin-una gid asikaso ang lubong sa iya tiya bangod wala naman ini sang nabilin nga pamilya. Balo na ini, lunsay naman patay ang iya anom ka kabataan kag wala na sang kaupod nga nagapangabuhi sa Zone one, Barangay Ticud. Wala naman sang hamyang pa suno kay Balasa bangod sa mga samad nga naangkon sang iya nga tiya. Nakagwa naman sa detention facility ang driver sang truck matapos nga naglapse na ang reglementary period. Wala pa sang uh, klaro kung mapasaka sang kaso ang hinablos sang biktima, apang ginkumpirma sini nga nakaistoryahanay na sila sang pihak nga kampo. Sandig sa panaysayon sa mga nakakita, naghalin ang tigulang sa tabok sang karsada bangod nagbakal ini sang bulong nga iya maintenance. Sang pabalik na ini sa pihak nga bahin sang dalan, wala sini matalupangdan ang ten-wheeler truck nga nagapadulong, kag bangod man sa magamay nga panglawason sang tigulang, wala makita sang driver sang truck ang iya presensya kag nabungguan gid ang biktima.
Ako ang pinakamalapit ya nga makadtuan kay nagaisahano na lang na siya. May anom ni siya kakabataan kag nagkalamatay na sila tanan. And then ang iyang husband, napatay naman siya, bali widow ni siya. Diri lang kami anay nag-focus sa immediate gid nga kinanglanon nga imbes mapalubong siya. Mapalo na lang siguro ang criminal case kay amo na guro gyapon kung hindi kami magpasaka. Ang state man na gyapon mapasaka kay napatay gid siya mo.
Nabalikan ang pahayag ni Raquel Balasa, ang hinablos sang napatay nga tigulang.